So ayun, what's up mga paps, C V T cleaning tayo ngayon. Ayan yung aking bola. Ito, pinapatuyo ko muna yung aking mga panggilid. Tapos ito mga guys, ito yung ano, ito yung pinaka number one na pinagmumulan ng vibration ng ating motor. Itong crankcase bearing na to. So kailangan natin i-check to. So ilang taon, isang taon mahigit ko rin bagong discovery na ito lang pala ang problema ng dragging ng aking motor, lalo na yung yanig sa manubela. So dahil nalaman ko na, sinasama ko na siya sa pag C V T ko. Mabilis lang naman buksan to. Ayan. Ito yung may o-, o-ring siya, saka ito yung, uh, seal niya. Ito lang yung nakatakip dyan. Mabilis lang tanggalin yan. Kung paano yung tinanggal, ganun din kabit. Maganito kanina, ayan o. Dahil binuhusan ko siya ng gasolina para matanggal yung mga existing na, uh, grasa. So lalagyan ko siya uli ngayon. Ayan. Ito, linisin natin dito. Kasi ito yung tumatama sa ano. Mahirap dukutin ng kamay, mahirap palusutan ng basahan. Gumamit ako ng cotton buds. Siyempre gagrasahan na natin yan ngayon. Pwede naman kamayin yan. Eh, ayan. Dapat sa loob lang, wag na to sa labas kasi nagdadagdag lang ng alikabok yan. Kamay na lang natin. Ayan. Ang sobra niyan, tanggalin na lang natin. Dapat makapasok siya dun sa loob. Tapos yung mga sobra, tanggalin. Ikutin lang natin, ikutin para makapasok talaga siya. Sa lang, check nyo lang pag nagpapa-C V T kayo, ipasama nyo na itong crankcase bearing, baka, uh, wala nang grasa para tumagal at maging maganda lagi ang performance sa ating motor. Thanks for watching mga paps. Bye.